Anyway, nasa linya natin si Attorney Vincent Philip Maronilla, tagapagsalita ng Bureau of Customs. Attorney Maronilla, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po.
Good morning, Sir Joel. Good morning, Ma'am Weng. At good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa program niyo.
I'm sure na pakinggan niyo po yung podcast ni Presidente.
Okay, sir. Oo. Sinabi mismo ng presidente.
May mga taga-gobyernong kasabwat sa smuggling. At kundi man eh, sila mga smuggler mismo. <laughs> I don't know kung di ba nasaktan ng customs dyan, considering that you're the frontliner or the first line of defense, no, dito sa issue ng smuggling, Attorney Maronilla.
Saklap ah.
Hindi naman po, sir, no? In fact, if you look at the context kung paano naman sinabi ng Presidente, yung konteksto naman po niya, yung timeline po nun, medyo mahaba, no? Tama naman po yung sinabi ng ating Pangulo, no? Pag-upo niya, talagang yung isa sa mga pangako niya yung pagbagsak ng presyo ng bigas. So, isa po yan sa mga tiningnan kaagad kung ano yung naging problema at isa nga po sa na-identify doon ay mukhang meron pang abuso, no, sa mga smugglers natin at saka sa mga hoarders. So, nung na-identify po yan, madami naman pong isinagawa din, no, ang pamahalaan para po ma-address kaagad yung issue na yan. Of course, hindi naman po kaagad-agad overnight na-address siya, no, kasi yun nga po, no, sabi din ng Pangulo, malaki talaga yung problema. Mukhang may mga kailangan i-identify ng mga importers, smugglers, at mga kasabwat nito, no. So from then on naman po, no, kung makikita niya naman po, nire-report naman namin sunod-sunod yung aming operations. Nag-file din po kami ng mga kaso and we also open ourselves, no, to investigation coming from other government agencies and cooperated with them para ma-identify kung talagang sino yung mga pwede nating file ng kaso para matigil tong gantong scheme.
Mm-hmm. Okay, on the part of customs, ano na ba ang nailatag nating mga safeguards para at the very least eh, babawasan itong smuggling sa bansa, particularly sa pagkain?
Number one, sir, ano, no, we're conducting audits pagdating dito sa mga produktong to, no, to make sure that yung mga entities po na nagpaparating nito nagbabayad ng tamang buwis. Pangalawa, stricter border protection kami, no? Ang mga pag-food stop po at saka yung mga items na identified ng intelligence namin, it's most likely will be used to misdeclare tulad ng bigas at ibang commodity natin na primary, no, na ginagamit ng ating mga kababayan. Sinasubject ko agad namin through x-ray examinations and other stringent examinations. Pangatlo po, nagbibisita kami sa mga warehouses po, no? And we make sure that they have the proper documentation. Pag wala ho, siniseize ho natin yan at nakikipag-coordinate tayo with the Department of Agriculture para po magamit yung mga smuggled na mga bigas na yan at yung ibang items. Pamigay ho o kaya ilagay sa mga Kadiwa stores natin para ma-balance out ho, no, yung supply and demand ng ating mga prime commodities.
Attorney Maronilla, narinig na namin paliwanag na ninyo ngayon na naghihigpit kayo, hindi ba? Pero nasaan pa po ang kahinaan ng sistema ng Bureau of Customs? Bakit marami pa po nakakalusot na smuggled goods? Patuloy ninyo ini-improve yung sistema and yet may butas eh, napapalusutan pa rin tayo. At kahit si Presidente, aminado siya na malaking problema pa rin ng smuggling. Nasaan po ang kahinaan?
Siguro sa lawak ng shorelines natin, no. Yun ho talaga yung naaabuso ngayon, no. Ang dami ho naming operations na ang ginagawa ho, no, outright smuggling yung ginagawa. Kumbaga ho, hindi na dinadaan sa mga pantalan natin, ang dinadaan sa mga malalaking shorelines natin, nililipat sa mga maliliit na lancha, tsaka sa maliliit na barko. Tapos pinalalabas ho na nasa local trade na, no. So, yun po, binibeef up namin yung capability namin. In fact, bukod po sa aming cooperation with the Philippine Coast Guard tsaka sa Philippine Navy, kami mismo, no, yung mga barko namin na na-purchase namin dati, ngayon, ginagawa ho namin, minomodify namin yung, we plan to modify, no, yung aming mga engines para po mas makapagpatrolya, no, ng mas malayo dyan sa mga shorelines natin. Tingin ko, isa ho yun sa isa sa malaking,
Ilang barko ba meron kayo? Sorry po, ilang barko ba meron ang Bureau of Customs?
mahigit 10 naman po, no, ngayon na gumagana. We made sure, ma'am, na meron kaming at least isang speedcraft na kaya magpatrol sa kada puerto na meron tayo. Kung malaki po yung puerto, nilalagyan ho natin ng dalawa, no. Yun lang ho, yung specifications pala, no, na kinakailangan para mas malayo yung kanyang maabot at hindi lang yung dyan lang sa kalautan. Kasi nakita ho namin, malawak tong operasyon na to, no. In fact, meron kaming isang inoperate na barko. He was still able, nung medyo na-detect siya, no, ang bilis niya pang nakapag sara ng operations niya, nakapaglipat-lipat at nakapagtago-tago sa mga open islands na nandyan sa ating shorelines, no.
This is the first time we heard narinig namin na meron palang ganun ng operation ng customs, no?
So yun po yung isang challenge.
Nasa gitna ng karagatan na rin.
Meron na. Patrol, oo.
Nagpapatrol na. Kailan na simulan ito, attorney?
About 2 years back, sir, no, nung pag-assume ni Commissioner Rubio, naghigpit ho kami sa pantalan, no?
Uy.
And then yet, ang feedback ni Deputy Commissioner Uy ng aming intelligence group, talagang may, pag nagpupunta ho kami sa mga bodega, meron pa rin hong nakakalusot na bigas. At wala talagang mapakitang papel, no? So, tiningnan ho namin yung mga posibilidad. Sinubukan namin, may na-identify ho na dalawang shorelines. Isa ho dyan sa medyo coastal areas ng Bataan, napakalawak ho niyan.
Mhm.
And then we also operated dito ho sa south area natin, no? Sa may Mindanao area ho, no? Kung mapapansin nyo, dyan sa dalawang area, dyan sa south area natin, no? Sa bandang Mindanao, dyan din ho yung record namin kung saan yung mga smuggled na sigarilyo
Mhm.
Ayun nga, oo.
Yes.
at vape products talaga nilulusot. Malaki ho talaga yung numero dyan, and even the private sector agrees, no?
Mm. Eh,
Doon ho din, kung natatandaan nyo, yung unang pinamigay namin na sako-sako ng bigas, doon din ho nahuli sa may area yun.
mm.
And nakita namin na talagang doon medyo may sistema yung operasyon at open pa rin yung shorelines. Dito rin sa medyo Luzon area, may mga ilan na mga maliliit talaga na shorelines na hindi mo pansin pero meron. So from then on, ma'am, sir, we started natutukan yung mga gantong operation.
Maganda yan, maganda.
So yung mga barko ho namin na dating pinababantay lang natin, no, na sa mga maaaring illegal na activities doon na hindi naman natin na-identify just to have a presence, we have to make them more active right now. And in fact, beefing up, even up, going to the point na beefing up its capability for their engines, at saka yung ano pa nilang specifications, para po medyo mas malayo-layo yung pagpapatrolyang magawa.
Attorney Maronilla, yung capacity building ng Bureau of Customs, nandun na, di ba, unti-unti natin natutugunan yan.
Maganda yan, maganda.
Paano po yung sa tao?
Mhm.
Tapos na ba ang problema natin sa TARA system? Tapos na ba yung paglilinis sa bakod ng BOC?
Malaki na po yung improvement naman na nagawa natin, no? Pero ma'am, sabi ko nga, no, hanggat may temptation na kumita, even other customs authorities, problema ho yan, no?
Mhm. Mhm.
And hindi naman natin yan dapat siguro hindi pansinin. We're still open to that. And although iilan na rin lang naman yung may reklamo at iniimbestigahan namin, still, problema pa rin ho yan, no?
Mhm.
Ang ginagawa naman po ng pamahalaan ngayon, bukod ho siguro dun sa paghihigpit namin sa mga tao namin, no? Ang maganda rin hong approach na ginawa ng bagong administrasyon, they made sure that the benefits of the people working in the Bureau of Customs natatanggap nila.
Mhm.
In fact, si Commissioner Rubio, isa yun sa priority niya, yung welfare ng employees. Pero because he's giving that, we're giving that to our people. The expectation din ho na maayos yung trabaho nila. Mas mahigpit din po sa panahon ngayon, no?
Of course. Mhm.
And Ilan din na rin ho yung aming na i-refer sa Office of the Ombudsman for further investigation. Yung level po na pwedeng kami na ang mag-decide, ilan na rin ho yung na-suspende at na-i-dismiss ni Commissioner Rubio mismo, no? Yun nga po, because of that particular program na in-expect namin na maayos yung programa nilang, ay yung trabaho nilang gagawin. Pero ibibigay din naman namin yung benepisyong nararapat sa kanila para ho, walang excuse na huwag magtrabaho ng maayos.
Alright.
Maganda ho yung ganitong klase ng talastasan kasi ito, revelation to.
Oo.
Hindi namin alam na meron palang mga barko na ang customs at may operation na sila sa gitna ng kalsada.
May barko na kayo. Tapos Bataan at saka Mindanao pala yung lusutan, ano?
Oh, baka mahiram pa ng Navy yan.
Gitna ng karagatan.
Hindi kaya mahiram ng Navy yan para sa West Philippine Sea.
<laughs>
Kasi kulang
<laughs> Mga
Pwede, pwede.
tayo, eh, di ba?
<laughs> Mabilis na speed.
speedcraft lang naman yan, sir.
<laughs>
Pero at least nagagamit natin.
<laughs> Attorney, salamat.
Panghabol.
Mag-ingat ka. Thank you, ha.
Sir, thank you. Good morning.